Anong nangyari dyan, sir? Ba't?
Minasage siya.
Ha? Ano minasage?
Minasage siya ng kaibigan ko rin.
Sige, sarado mo muna. Ito.
Ito yung pang naman.
Galing ka ba Samar?
Oo.
Minasage ka ng kaibigan mo.
Oo.
Paano massage?
Minasage.
Hindi basta-basta yan, ano eh. Hindi basta-basta magkakandalumpo-lumpo pagka hindi malakas or ginanon ba? Paano ang diskarte? Ginanyan-ganyan tapos
Dito, pinisil.
Pinisil dyan.
Masakit. Oh. Pero masakit.
Pero masakit.
Eh, nakainom kasi siya eh.
Takbo po.
Tapos hinila niya, oh, aray.
Hinila niya?
Oo, dito. Pinhinila niya. Tapos, aray. Sabi, sama niya, masakit eh. Tapos nakumpine ako. Na, Oo.
Nakumpine ka? Baka may nalagot na ano, idol. Sa mga kapwa ko therapist, improper na yan pagka kayo nakainom. Ako kahit emergency, pag nakainom na ako, tinatanggihan ko kasi improper na yan. Pag nangamoy alak ka at naamoy ka ng pasyente mo, wala nang magtitiwala sa'yo. Ibig sabihin, budol-budol ka na manghihilot. Kumbaga, hindi mo alam yung ano, hindi mo alam yung improper at proper. Kasi meron yung tinuturo sa school, tinuturo sa mga training school. So, lasing, hindi, naku po, na-confine ka pa dyan.
Oo. Finding ng doktor, reactive arthritis. Pero walang nangyayari, di nilabas ko. Nagpa, ano na ako, paano? Lumabas sa hospital.
Lumabas ka sa ospital. Ilang araw ka sa ospital?
2 weeks sobra.
Ha?
Walang nangyayari. Ang gusto ng doktor, may tubig daw yung tuhod ko. Eh ngayon, pinasipsip ko.
Ala, Magkatutubig lang yan pag nagkaroon ng mga partial tear. Kasi magkakatas yung sa loob, yung hinatak, baka napunit. Baka wala kasi sa timing, sakit na sakit ka na, tapos biglang hinatak.
Parang ganun.
Tsaka yung bibihira yung ganyan, ha, na-confine ka pa ng 2 weeks, ha. So, ibig sabihin, sobrang sakit ng nadama mo.
Oo.
Sobrang sakit ng nadama mo. Yung mga kapwa ko therapist, so, mag-iingat kayo. Pag nakainom kayo, wag na kayong bumira. Hindi pwedeng ganun kasi improper na talaga yan. Katulad nito, na ano na nangyari rito. Nasaan yung result mo? Tingnan ko nga.
Durog na eh. Lakas ng ulan.
Sir, kitang-kita, nahiklat yung ano mo, oh. Nahiklat yung nag-shadow yung patellar tendon mo. Tapos, may arthritis ka talaga. Pero siyempre, ang lala na nung ano mo. Ang lala na nung tumama sa'yo. Ilang taon ka na ba?
33.
Ang bata mo pa.
Ay, mag 6 months na eh. Tinis ko lang, 3 buwan nang hindi nakalakad.
Bukod sa pilipit siya, tignan nyo. Ayan. 33 years old, ganito yung itsura ng tuhod. Tignan nyo to, kitang-kita yung pagkahiklat ng ano. Ayan o. Hindi ganyan ang ano, hindi ganyan ang tibial bone. Meron siyang na-damage dito. Hinantak daw, na-confine. Ang bata mo pa. Dapat ganito itsura ng tuhod. Ayan oh, makikita mo naman may distance. Yung tuhod mo. Tingnan mo kung may distansya pa yung gitna mo, wala na, nagtugma, ano na, pero nakakapagtaka, sa ganyang edad mo, severe arthritis ka na kaagad.
Yan ang sabi ko.
Oo, tama naman.
Sinipsip ng tubig, ano to eh, sinipsip na ng tubig daw.
Tama yung suction para matuyo yung loob.
Pero dugo yung lumabas eh.
Ang itsura nun, una fluid. Siyempre, magdudugo yung napunit sa loob eh. Ganon talaga yung kasunod, may dugo na yun.
Pero tinanong niya ako eh, sabi, "Ano kaya laman nito?" Sabi ko, "Ewan ko, Dok, ikaw ang doktor eh. Ako tatanungin mo." Kasi namaga doon eh.
<laughs> Nagkape. Na mamamaga talaga, idol, pag may na-damage sa loob. Ngayon, siyempre, meron tayong tinatawag nga dyan ng mga partial tear at full thickness tear. Ngayon, siyempre, kakatas yun sa loob eh. Habang kumakatas yun sa loob, mamamaga, iipon. Pag sinipsip yun, ang laman talaga niyan, kulay ano yun eh, parang sabaw na, parang yung fluid na parang manilaw-nilaw na madugo-dugo. Ganun ang itsura nun. Sumunod nun yung huling katas nun, dugo na. Tutuyuin yan, which is tama yun. Suction ng tama ron. Tama yun. Pero, ang mali dyan, yung manghihilot. Yung therapist na kumana sa'yo. Kasi, hindi pwedeng hatakin to nang nakabingkong pa, nang nakatiklop. Tandaan nyo, hinahatak ko yan, bago mo hatakin yan, relax, relax. Pero kung aray na aray ka muna, biglang hinatak ng ganun, possible na may ma-rupture na ano. Sir, pero sir, ha, bukod dun ha, hindi maganda yung tuhod mo, sir. Sa totoo lang. Wala, dapat sa edad mo, hindi ganyan yung tuhod mo. Ang layo, oh. Anong gagawin kong diskarte rito? Sir, wala ka pang asahang ano rito, sir. Nakapilipit pa, oh. Numinipis yung buto mo rito, oh. Ang layo na, liit na, oh. Ayan, oh, to. Numinipis yung ano mo. Yung condyle mo.
Ito naman, nag-highlighted na to. Yan nga yung mga indikasyon na may mga severe arthritis. Saka, yung ganito mo, itsurang marupok. Itsurang marupok. Hindi ganyan ng ano. Tapos ito, yung distance nitong patella mo. Tingnan mo yung patella niya. Yan, halatang may problema. Kita mo nakapakat. Dapat yan, sa ganyang edad. Ito, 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 ito. Yan, sa ganyang edad. Hindi, hindi, malinaw yan. Tingnan yung itsura na ng buto niya. Tingnan mo yung itsura ng buto niya. Yan, hindi pangkaraniwan yan. Pero sir, eh, subukan natin anuhin. Tapos ang lumabas dito, ni kahit degenerative change, wala. Kahit ano, there is no definite fractures obtained. Ayun lang. Wala man lang mga ano. Pero yung iba, maaasahan talaga eh. Higa ka, sir. Ano nangyari dyan sa paa mo?
Babad sa rin. Biyahe ako, galing sa ako, kararating ko lang.
Sige, higa ka.
Dire-diretso.
Roy, haplusan mo nga yung paa ni Roy, ni sir. Tamo, magang magana, oh. Nababad. Sinelas mo?
Oo.
Dahil ganyan? Babad ka. Sige, ano mo muna ng ano yan. Ganunin mo muna. Bumili ka ng knee support, idol. Yun ang ano mo. Kasi, alam mo kung bakit walang lakas yung tuhod mo? Pakat na pakat yung gitna. Tandaan mo, sa gitna, meron dyan tinatawag na ACL, PCL. Kaya hindi mo maidiin. Nakapilipit ng ganun, tapos
Tunog siya.
Pakat na pakat. Dapat kasi, ang tandaan mo yung tuhod. Kaya nga sinabi ko sa'yo, tandaan nyo, yung tuhod may clearance. Tandaan nyo yan, ha. Kailangan makita nyo sa x-ray may clearance, magkahiwalay. Pag hindi nyo nakita may, pag nakita nyo at wala ng clearance, hindi nyo maididiin yan. Bakit? Masakit idiin. Meron dyan naka-cross sa gitna. ACL, PCL, yung mga ligaments sa gitna. Okay? Yan. Tapos mamaya, alam mo naman, puting-puti na yung paa ni sir.
Motor lang ako eh.
Nakamotor ka lang? Galing ka pa Samar?
Galing Samar.
Grabe kaya ano man pala. Tibay mo.
Oo, eh, kaya ang hirap, master eh. Magsi-6 months na eh. Hindi,
Sir, napansin mo na ba to?
Oh, hindi, dito maliit na.
Yes.
Lumiit pa yung dati eh. Pero, nanonood ko sa'yo, ginagaya ng haplas ng pagmamahal.
Yan, haplusin mo ng pagmamahal. Kasi wala na, oh, lumiit na, oh. Pero ito, yung mga ganito, tama yung ginawang procedure ng doktor, sa totoo lang.
Yung namamaga na yung sisipsipin lang yun. Isa lang ang mali rito. Ang mali rito, nagka-arthritis ka ng ganyang kabata. May lahi ba yung mga erpat mo, nanay mo?
Meron.
Kasi, 6 months na to. Siyempre, bago mo maramdaman yan, bago yung 6 months, bago yung 6 months, kailan ka ba na-confine?
Nakalimutan ko na eh. Kasi bago ako makumpay, nag 2 months pa.
Bago ka ma-confine, nag 2 months pa.
Ay, di, nagsimula to, tiniis ko. Nung tumatagal, bumibigat na, hindi ko na maitapak. Siguro mga 2 months, doon ako nagpa-confine. 2 weeks of
Anong ano sa'yo? Anong final diagnosis sa'yo?
Reactive arthritis lang.
Reactive arthritis.
Reactive arthritis lang.
Tama naman yung arthritis. Pero siyempre, ito idol, dapat pagka wala kayong knowledge about sa ano, ganun, itatype mo sa Google, what is reactive arthritis or what is arthritis? Ngayon, hindi kayo pwede magpahilot-hilot ng walang knowledge about sa mga joint. Kasi madodouble damage kayo. Tandaan niyo yan. Pag hinatak-hatak yan na wala siyang alam kung ano man ang hinahatak niya. Tapos, isa pa, huwag kayong magpapahat, lalo kung lasing yung therapist. Naku po. Wala talagang magandang kalalabasan. Yung kasi siya, malakas ang loob niyan. Gagawin niya lahat ng kahit nasasaktan ka. Kasi siya, hindi naman siya nasasaktan. Ako, hindi ako nasasaktan. Malakas ang loob pagka ano, tsaka improper yan, improper. May, pagka, buti sana kung mga ano lang yun, yung mga tambay na tropa mo. <laughs> Pero kahit na paglasing, hindi pa rin pwede pag nakainom ka.
Tiniis ko lang.
Tsaka pag ano, haplos lang ng pagmamahal. Tinuturo ko naman sa inyo, hindi nyo kailangan diinan. Eh kung dinidiinan na masakit, nasasaktan ka na nga eh. Bagay, inawat mo na, pero tapos na eh. The damage has been done eh. Tingin pa nga konti, Roy. Ito sir, medyo hindi maganda itong patela mo na to. Ito, itong isa na to. Nakasayad na sa ano. Nakasayad na sa ano. Yung iba, yung magmula sa 3/4 pababa, okay, naka may distance. Pero yung taas, ay yung 3/4 pataas, medyo may mga spar-spar yun na nakikita. Tutunog-tunog yun, sasabit-sabit yun. Hanggat kumikilos ka. Ngayon, ang mangyayari dyan, magba-vitamins ka sa buto. Binigyan ka ng vitamins ng doktor? Hindi ka binigyan?
Gusto niya operahan eh. Sabi ko, hindi na to.
Pwede naman, talagang ganito kasi, habang bata pa, ino-opera to. Pero kung makaka-recover, sana maka-recover. Pero, yun nga, mag-vitamins kayo sa buto. Wala na, bata ka pa, 33 ka pa lang, lalo pang rurupok to pag nag-senior ka.
Nakaupo ko.
Nakaupo kayo natak.
Oo.
Kulukoy ka talaga. Relax lang. O, tignan mo, may tumunog. Nasaktan ka ba? Hindi. Kasi tama. Sus, Ginoo. Ito yung tinatawag na mga double damage. Double damage pag hindi marunong. Marami naglabasan ngayon mga manghihilot, mga chiropractor. Marami naglabasan. Pero siyempre, katawan nyo to, reviewin nyo maigi. Hindi naman sa pag-ano kasi may namatay na eh. Kahit sa akin, review nyo, huwag kayo agad pupunta rito. Delikado. Kailangan, alam nyo yung pupuntahan nyo. Kasi pagka hindi nyo alam yung pupuntahan nyo, ma-double damage kayo, hindi na maibalik. Hindi na maibalik. Kahit po ako, ano nyo ko, reviewin nyo muna kung may kakayanan at marunong talaga. Kahit sino sa amin, reviewin nyo kasi marami kami, sobrang dami na namin. Baka matapat kayo sa ano, sa sobrang dami namin, matapat pa kayo <laughs> sa hindi ano, kasi wala na, hindi na maibalik. Hindi na maibalik yung na-damage pagka napuruhan kayo. Pag na-stress kayo, hindi na kayo makakain sa sakit, magmo-multiple complication yun. Yun na yung sanhi ng pagiging ano nyo, kasi madidepress na kayo. Bumili ka ng mobilizer, hindi yan ah. O yung knee support na medyo may ano sa ano dito kasi yung tuhod mo, hindi na healthy talaga yung buto. Idol, kaya kailangan mo na ng support yan. Pudpud na yung ano dito. Yung ganto niya, oh. Yun nandito. Yung lateral condyle mo, pudpud na. Tapos, syempre, once na mapupudpud yun, pagka naglakad ka ng naglakad, nagkukuskusan yun. Magkakaroon ng tinatawag na eroding cartilage hanggang sa ma-expose yung bone mo. Tatanda ka pa. Relax. Tsaka pag maghahatak ka nito, oh, saktan ka ba? Eh, ba't ako pag humatak, di nasasaktan? Ngayon, sige, try mong ilakad. Magsinelas ka.
No, ano mas maganda? Ha?
Ganda.
Mas maganda siya.
Oo.
Kumpara kanina. Ngayon, sira yung tuhod niya, yung buto mo. Idol, magpahinga ka muna. Dito, pwede ka diyang magpahinga muna. Pahupain mo muna yung paa mo. Kulay ano na. Oh, kulay.
Ano, kasi, ano ito? Pwede din siya yung biyahe ulit. Mabalik ulit kasi ako eh.
Samar?
Oo.
Pahinga ka muna, pahupain mo muna yun. Pwede ka dyan matulog. Pwede ka dyan magpahinga muna sa ano, no?
Wala, wala. Sige, sige. Okay.
Kumain ka muna, pwede kang humiga dyan. Huwag lang kung walang makikialam sa'yo dyan. Yung waiting area naman natin malaki. Okay, pahinga ka muna, malayo ka pa.
Thank you.
Oh, sige.